Ah.
Maikit.
Wala pa to.
Ayan, okay na yan.
Sir, kailangan ko muna, sir.
Ha?
Matutunghayan nyo na lang po si Doctor Wakwak.
Hindi, kukuha na yan si Saber. Kukuha na yan.
Nasaan yung doktor? Yung dugo dugo na Yung doktor.
Ha? Sopropil. Ang na, biglang mabayo mo si sir, no? Kamay. Sir, aray!
Nag-i-stop, no?
Ayan na! <laughs>
Tutuliin na.
Okay.
Nag-i-stop?
Tanggalin mo yan. Tigas mo to para umano yung laman.
Oo.
Ayan o, tumitin nyo, tumatakbo oh.
Parang naghahang.
Pog! <laughs>
Sir, nag-almusal ba? Sige, tanungin mo muna.
Ah.
Nanginig yung tuhod ka, sir. Lagayin mo to. Para hindi lumagpas. Yung hindi sasala, sir, ha?
Ano, ano na oh.
Maganda pa po.
Tingin sa taas.
Yung wala ka, Game.
Tingin sa taas!
Game.
Okay.
Game, kasi para hindi ka na matagal maghirap. Kaya tanggal talaga mata niyan, di ba? Sabi ng mga lola ko. May ulo yan eh.
Oh!
Hmm.
Upo! Upo! Upo!
Nga po.
Upo! Ganun ka lang. Ganun ka lang.
Ganyan ka lang. So yan, sir, oh.
Nakuha yung mata?
Sir, kuha ko ng pamahid, sir.
Okay, ano, ganun ka lang. Ganun.
Ah!
Kuha yung mata? Ay, oo. Talsik yung mata, oh.
fifty-one, Buendia Extension two seven Delta, pasuyo daw po.
Yung bulak doon.
Aray, sir! Huwag mo pisilin, sir!
Taxi, regular.
Alcohol.
Masakit!
two seven Delta.
Steady ka lang, steady ka lang, steady lang, ha.
Kaya mo yan, Gabe. Kaya mo yan.
Joke lang. <laughs>
Sakit yan, gagi.
Pero masakit po, grabe.
Oo.
Sir, sayang dugo ko, sir.
Wala yan.
Sorry, uh, Star Pacific, Buendia Extension,
Ano yung dugo na yan eh.
Ah, sir, huwag mo bigayin.
double. Three, ready take
Hindi! Para lumabas yung ano.
Ano yung dugo na yan eh.
Sir, saan yung mata dyan?
Ayan oh.
Ayun, oh, yung buo. Di mo, pumasok bigla sa loob, oh.
Ayun, ano?
Wala na, oh.
Nakuha?
Hmm.
Hindi kasi makalabas eh, no? Kaya natunghayan po natin ng pigsang baligtad ang mata.
Ay, nana, nana natin.
Nana yan eh, yung anong yan, dugo na yan.
Good way, ma'am, was active.
Pero grabe, sakit.
Dead, go ahead. Pero po, ma'am.
Pag na, parang nahangin na niyan, masakit.
Wala, alpha-alpha lang sila at Pacific pa dyan.
Ang sakit nga. Oo.
Kasi nawala yung
Copy, ma'am. Tutok sila.
Steady lang.
Nanginig ang katawan. Huwag kang harap ah.
Lumapit ka, natuluan yung ano mo, oh.
Hindi, sir, may takip naman, sir. Eh.
Babae lang yan.
Si Chef, kumuha na?
Go.
Nangyari service, unang monitor.
Kanina pa kami Romeo ni Sir Ferrari for info Romeo to Romeo.
Oh my God! Ang sakit! Tingnan nyo!
Ang nana!
Ang nana!
Ang Shadow Oscar, as per ni Sir Ferrari, pa pabagsak-bagsak. Kaya tinuwa na namin sa power lift.
Tangina, tumutulo ah. Parang may tagos ah.
Likewise, shinut off na ni Sir Ferrari.
Mm.
Kopya sir, I see.
Ayun yung ano.
I copy.
Hindi na babalik yan, sir, pag lumabas ng mata.
Kopya.
Double six.
Ay, huwag alcohol!
Hindi, hindi alcohol.
Huwag yan!
Maluluto yan!
Hindi, hindi. Nadala ko lang yan.
Iiyak ako dyan.
So, tapos na ang doktor, nurse naman.
Nurse. Oh! Ayan.
Agwa, agwa, agwa.
Oh! Agwa.
Atras dito, Kev. Nakakalat yan.
Six one copy. Sir, pa, Sangko, baka kilo yan. three five Charlie.
Sanitize your hand before you clean the wounds.
No Suso.
<laughs>
Yung may nauna, walang nauna
Okay?
Yeah.
dyan?
Because it's important to...
Huwag pakita yung mukha mo.
May tinawag kayo, ano, nauna? Seven Delta, regular taxi.
Baka makasuhan tayo. <laughs> Okay?
May Delta,
Oh, ang init,
Ah!
five Charlie na lang tayo, sir.
man!
Oh my God!
Oh, tama na!
Oh, ang init!
Bulak lang!
Man! What do you feel? What do you feel now?
Hot.
So hot? Oh my God.
Yeah.
Your wounds is very kadiri.
Acknowledge na three five Charlie. Tawa-tawa ka dyan.
Oh my God.
Oh.
Ano sir?
Laglag mo.
May laman. Lagyan mo ito. Lagyan mo, lagyan mo.
See. Yan po, pagmasdan po natin ang tinutuli. Ay, hindi pala. Okay.
Kaya, sa'yo ito?
Hmm.
O, tama-tama yan.
See the amoxicillin.
Ay, pimples ko agad eh. <laughs> Nipis ka agad eh, no?
Impis.
Laman-laman, pre.
See, uh, see her body is kalog-kalog because it's so very sakit.
Good. Good. Yeah.
Oh, see? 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 My God.
Ang kinang ina sumayad.
What happened to you, my friend? Where did you get your very heavy <laughs> equipment? <laughs> Ang pigsang binote dahil baligtad ang mata. Ngayon, natanggal na siya.
Yung ina, biglang nipis eh.
Ganyan na, ganyan. Ganyan, ganyan.
Biglang numipis ka.
See and believe.
Nakapunta tuloy ako ng Lucky Cave na ganito ko.
Wala kang mapinamit, sir.
Sabi, oo, sino gagamutin mo? Nagmamadali ka.
Ha?
Wala kang mapinamit.
Meron, inom, inom ka.
Okay.
Dapat betadine muna, sir.
Di ko kaya yan, Kev. Masakit yan.
Putang ina.
Dapat betadine muna.
Hindi.
Eh, i-wash out mo na lang ng betadine.
Betadine na ang ano niyan. Pag na, mamaya betadine.
Panghuli.
Oo.
Panghuli na yung betadine.
Hindi. Mamaya betadine na. Pag maglinis na ng sige, betadine na.
O yan muna, gamot muna.
Nanginginig, nanginginig yung kamay ko eh.
Whoop.
Alam mo, Kev, sa pinakamadaling pisain ng ano, ng pigsa. Diyan talaga mas madali sa kamay. Pati binti.
Okay na, nagkapagsa nga ako sa bayag eh.
<laughs> Sir, buni yun.
Hindi, mana ko yung ano.
<laughs> Pigsa talaga?
Alam mo yung itlog ko?
O, sa gitna.
Titi, titi natin itlog. Sa ilalim mo. Ilalim ng bayag.
Ano, medyo matagal-tagal ng sakit.
Wala nakitang mukha?
Ano, side view. Painom ng kape, takip.
Ah, pakita mo yung mukha ng nurse.
Oo, oh, wag, wag, wag.
See the, ano ah.
Wag.
Doktor!
Hindi pwede, hindi pwede, sir. Lalagyan sa ano, sa YouTube.
Lalagyan na sa YouTube to eh.
Mm. Kasi bawal yan, sir. Baka anuhan tayo ng ng ng
Viewer.
Bawal na, naririnig naman tayo.
Okay lang, sir. Di nyo kami kilala, no? <laughs>
Sunod nito, tulian naman. <laughs>
Tuli!
See the bottle.
Tawagan natin, sir lang eh, sir, sir.
Inside the bottle is the eye of the... What you call that?
Sakit pa?
In English, what is pigsa?
Hindi kirot pa, sir.
Ano? Tubig, may tubig doon, Seb. Bigyan mo ng tubig to.
Pigsa is the... I don't know.
Yan, yung sina, nat natetense ako.
Wala na, ubos na yung yosi ko.
Hindi, meron pa, meron pa. Na, natetense ako. Bawal ka muna mag-yosi kasi inom ka ng gamot. Asan yung yosi mo?
Wala na.
Tetense ako.
Ganon mo daw para sumirit.
Putang na, boom siya, no? Yun, oh. Puta, buo, oh. Mata. Yung tao. Andito nga mata, eh. Dumikit nga una yung mata dyan sa una, eh.
Kadiri. My God. What's that?
Hindi, hindi ka nakita, sir.
See? See the different?
This is my eyes, eyes of pigsa.
One, Kito.
The pitos. <laughs>
The baby pitos.
The baby pitos of pigsa.
Binuti ako niyan dito, oh. Ito. Yan, sir.
Break permission, uh, R one, Kito.
Buti mo. Yung talagang puwersa sa'yo, pitik lang yun sa akin.
Yeah.
Putang na baon talaga yun.
Request open, uh, between one, two, and three, electrical room.
Pak! Ah! <laughs>
Uh,